Alam niyo ba na ang Iglesia ni Cristo na itinayo ni Cristo ay unti-unting nawala o nagbago sa paglipas ng panahon dahil sa ilang pangunahing dahilan? Una, matinding pag-uusig. Sa unang tatlong siglo, ang mga Kristiyano ay dumanas ng matinding pag-uusig mula sa mga Hudyo at mga Romano. Maraming Kristiyano, kasama ang mga apostol at kanilang mga tagasunod, ang pinatay dahil sa kanilang pananampalataya. Dahil dito, maraming grupo ng mga Kristiyano ang nagtatago at naging lihim ang kanilang pagsamba, kaya humina ang kanilang orihinal na organisasyon. Ikalawa, pagpasok ng mga huwad na turo. Kahit noong panahon pa ng mga apostol, nagsimula nang lumitaw ang mga maling aral o erehiya. Ipinahayag ni Apostol Pablo na darating ang panahon na may mga magpapasok ng maling doktrina sa iglesia. Sa paglipas ng panahon, maraming orihinal na aral ang napalitan ng mga tradisyon at paniniwala mula sa ibang kultura. Noong three thirteen A D, ginawang legal ni Emperador Constantine ang Kristyanismo sa Roma sa pamamagitan ng Edict of Milan. Noong three eighty A D, idineklarang opisyal na relihiyon ng Imperyong Romano ang Kristyanismo sa pamamagitan ng Edict of Thessalonica. Sa puntong ito, ang orihinal na Iglesia ni Cristo ay napalitan ng isang organisadong relihiyong pinamumunuan ng Estado na naging simbahang Katoliko Romano. Maraming orihinal na turo ng mga apostol ang nahaluan ng mga paniniwala mula sa paganismo at tradisyon ng Roma. May ilang talata sa Biblia na ginagamit ng iba't ibang grupo bilang batayan ng paniniwala na ang tunay na Iglesia ni Cristo ay muling lilitaw sa mga huling araw. Gayunpaman, wala sa Biblia ang eksaktong pahayag ni Kristo na nagsasabing, sa huling araw, muling lilitaw ang Iglesia ni Cristo, ngunit may mga pahiwatig at propesiya na maaaring may kaugnayan dito. Una, ang propesiya ng pagtalikod o apostasy at pagbabalik. Sinabi ni Apostol Pablo na darating ang panahon ng malawakang pagtalikod sa pananampalataya bago dumating ang wakas. Huwag kayong padaya kaninuman sa anumang paraan, sapagkat hindi darating ang araw na iyon malibang dumating muna ang pagtalikod o apostasy at mahayag ang tao ng kasalanan, ang anak ng kapahamakan. Ikalawang Tesalonika two tres.
Ipinapakita nito na ang tunay na pananampalataya ay mawawala o magugulo, ngunit ipinahihiwatig rin nito na maaaring may muling pagbabalik ng tunay na iglesia bago ang katapusan. Ikalawa, ang muling pagpapalaganap ng Ebanghelyo sa wakas ng panahon. Sinabi ni Kristo na bago dumating ang katapusan ng mundo, ang tunay na Ebanghelyo ay muling ipangangaral sa lahat ng bansa. At ang ebanghelyong ito ng kaharian ay ipangangaral sa buong sanlibutan bilang patotoo sa lahat ng mga bansa, at pagkatapos ay darating ang wakas. Mateo twenty-four fourteen. Ito ay isang senyales na maaaring may isang pangkat o iglesia na magdadala muli ng tunay na aral ni Kristo bago ang wakas ng panahon. Ikatlo, ang pagtawag sa mga tao sa huling araw. May ilang mga talata sa Biblia na binabanggit ang isang tawag ng Diyos sa mga tao sa mga huling araw. Magsilabas kayo sa Kanya, bayan ko, upang hindi kayo makibahagi sa Kanyang mga kasalanan at upang hindi kayo madamay sa Kanyang mga salot. Pahayag eighteen four. Ang talatang ito ay tinuturing ng iba bilang panawagan sa mga tao na lumabas sa maling relihiyon at bumalik sa tunay na pananampalataya.